Grabe, almost eighty percent off from two ninety-five, fifty-nine Sing dollars na lang. And ito, from two oh nine, eighty-nine Sing dollars na lang, idol. Another one ninety-nine na lang to. And another Jordan shoes, ayan, binagsak pa ulit ng presyo, idol. one thirty-nine na lang. Grabe, solid nito. Panglaro. Basketball shoes, syempre. Linis, tol. And another one, ito from one eighty-nine ninety-nine na lang. Jordan Jumpman and Jordan two. Sale na rin yan. Ito, ang ganda nito, idol. Nagugustuhan ko to. Syempre, naka-sale na. Another basketball shoes. Ang ganda rin ng colorway, black and white combination na nakabagsak presyo rin to, tol.
And this time, outlet na yung ating pinuntahan. And grabe yung sale dito, dumog as in, especially yung mga Jordan shoes. Check out natin dahil bukod sa sale, meron silang additional thirty percent off.
King of Intro is back.
Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! Andito tayo sa Changi City Point, particularly here dito sa Nike Factory Outlet Store, idol, and sale dito, no? Check out natin dahil bukod sa sale, meron silang additional thirty percent off. Papakita ko sa inyo na bagsak presyo talaga sila. Nag-ikot-ikot na kasi ako doon, and especially yung mga Jordan shoes, talagang grabe, no? Bagsak na bagsak yung presyo. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. So ano pang ginagawa natin? Tara, pasukin na. Let's do this. Pasukin na natin yung Nike. Bukod sa sale, meron pa silang thirty percent off. Ayan, additional sale. Let's do this. Ayan.
Yung loob, idol. Bukod sa sale is may additional thirty percent off pa. Ang conversion natin nagpa-flash lang sa screen nyo. And unahin na natin tong suggested retail price na two oh nine. And ngayon, <laughs> eighty-nine Sing dollars na lang. Grabe tong, uh, dunks na high na to, idol. Yeah. Ganda ng colorway, oh. Solid, diba? Bagsak presyo yun, no? Nike Dunk High Retro. Ito, this one, two fifteen ngayon, ninety-nine na lang. Ganda rin na to. Wow. Solid. And definitely maraming sizes. Siyempre marami ring stocks yan, idol, since outlet store. Ito, ang ganda rin nito, idol, oh. one forty-nine Sing dollars na lang from two fifteen. Grabe, bagsak ha. Ito, from one ninety-nine to two twenty-nine na lang. Ganda rin ng colorway nitong dunks na to. Tol, gustong gusto ko yung mustard swoosh na yon. Ito, another one na Dunk High na one twenty-nine na lang. Smoke gray. Ayan pa, ang dami dyan, idol, oh. one oh nine na lang itong isang to.
Jordan uh, lifestyle sneakers. Wow. Ayan, oh, Jordan fade away. Mapapa-fade away ka sa presyo. Ito, binagsak na, binagsak ulit. one oh nine na lang at ibabagsak pa yan ng additional thirty off kapag nagbayad ka sa counter, idol. No? Additional thirty percent off sila. Ito, suede material this one. Napakaangas, napakaganda. Dami dito, idol. Nalulula ako. Jordan Max Aura two. Ito, from two oh five, one oh nine na lang. Oh, ganda, di ba? Medyo may pagka-glossy. Jordan. Kagandahan pala nito, may air bubble na rin, no? Ayan na. Magagamit mo talaga sa loob ng basketball court. Another Air Jordan Mid. Ito, two twenty-five, one fifty-nine na lang, idol. Uy! Grabe naman yung colorway nito, tol. Talagang mapapatingin ka dito. Grabe. Paganda ng colorway ng Jordan. Eh, ito na, di ba? Another sale, one thirty-nine na lang from one ninety-nine, idol. Air Jordan one Low. Solid din yan, idol, no? Ayan. Check out nyo naman, idol, yung suede materials niya. Panalong panalo, no? Air Jordan two Retro nine point five meron dito. Pero maraming sizes dyan, idol, since outlet store. Ito yung parang pink lemonade na colorway ng Air Jordan two Low. one sixty-nine na lang yan, idol, no? Naka-sale na. And another one from two forty-nine, one one nine na lang. Air Jordan two. Ayan, nakita nyo naman yung bagsak ng presyo niya, idol, no? Yun yung colorway, idol, no? Angas, Air Jordan. Nabubuhay ito talaga ngayon yung mga Air Jordan two na shoes. Wow. Okay, eh, check out pa natin other colorway dito. Iba-iba rin yung uh, presyuhan nila. Ito one oh nine yung isang. Another one, Jordan Loyal. Ito sale din to, no, tol? Ayan, nakikita nyo naman yung presyuhan. Grabe, di ba? one forty-nine na lang from two nineteen. Itong angas nitong shoes na to. Check out nyo naman yung tumbled leather niya, idol. Oh, di ba? At icy sole pa. Yung outsole niya, idol, yon. No, daming stocks niyan, tol, no? Oh, ito pa isa, one twenty-nine na lang, Jordan Access. Ito, Bread's Colorway, Jumpman, Lifestyle Sneakers ng Jays. Oh, angas, di ba? Check out pa natin other colorway. Ito, one oh nine. White combination, black.
Grabe, di ba? Another one, Jordan Courtside. Ito yung isa sa nagugustuhan ko. Yan, no? Bagsak presyo na rin, tol. one thirty-nine na lang. Nakita nyo naman yung pagka-oakwood brown niya, idol. Medyo may pagka-classic, no? Ah, pwede itong pa ipares kahit sa ano, pang-alis. Although, talagang originally basketball shoes yung mga yan. Pero ngayon, syempre, ginagawa ng pamporma at lifestyle sneakers. Other colorway na nasa one fifty-nine naman from two nineteen S R P. Ayan, no? Grabe, no? O, eto pa isa. Courtside ulit. From two nineteen, one forty-nine na lang. O, ayan, no? Iba naman yung colorway nito, no? O, angas din, no? Classic din, no? Parang, parang J three na siya, eh. O, Icy Sole pa. Saan ka pa? Jordan Max Aura. O, another basketball shoes. Ayan, na may air sole din, syempre. Jordan print at backside. Naka-sale na rin itong mga to, idol, oh. Ayan, oh, one fifty-nine na lang to. Itong Jordan na two high. O kung ayaw mo ng low, gusto mo ng high, meron din dito na naka-sale. Ito, one twenty-nine na lang from one eighty-nine Sing dollars. O, Jumpman na Jace. Meron din dito, tol. Ayan. Panalong panalo rin yung design nito, ha. Grabe. Okay, D sixteen. Mapakita na tayo dito. one sixty-nine na lang. Okay, D sixteen. Ito yung walang strap na version. Ayan, easy. Logo at backside. Purple black. Nike Renew meron din dito. Ayan, seventy-nine na lang to. seventy-nine point nine zero to be exact. Yan, affordable basketball shoes dito sa Nike Outlet. Grabe. Check pa natin iba. Nike Air Max Impact. Ito, ganda rin nito, idol. Pan talaga ako ng mga may air sole na basketball shoes. Ito, one oh nine na lang from one forty-five na S R P. And may additional thirty off pa yan kapag binayaran mo na yan. Nike Legend Essential, sixty-nine na lang to. <laughs> Ah, grabe, from ninety-nine, sixty-nine na lang. point ninety to be exact. Ito pa, another one ninety-nine na lang to. Ayan, mga running shoes na ipapakita natin. And ito, fifty-nine na lang, idol. Ooh. Ah, ito yung ano, slides na Jordan.
Yun, angas, di ba, tol, no? Beige yung tapakan niya. At ito, Nike Air Max Alpha Trainer. Ayan, training shoes. one seventy-nine, may air sole din, idol. Ito, idol, sa section na to, yan, napakarami ng selection dyan. By size na rin yan. Naka-less na rin at naka-sale na yung mga yan. Ito, meron tayo nakita. LeBron Witness. Meron din tayo nakita dito. Ayan, nas, naka-sale din yung, uh, Jumbo Dunks. Air Jordan one. Ayan, ganda nito. Fine green. Low. Another one, one thirty-nine na lang. Nike Air Zoom. Yung mga Pegasus, idol, ito yung mga bagong labas na, na, na running shoes. Ganda pala ng Pegasus, idol, kasi lightweight lang din siya. So solid pang run talaga yan. Ayan o, one nineteen na lang. Another colorway. Iba-iba rin yung presyo nitong mga Nike Pegasus na yan, idol. Ito one fifty-nine na lang, pero lahat yan naka-sale, no? Ito ang ganda ng colorway nito, no? Parang Oklahoma Thunder, <laughs> 'di ba? <laughs> O kaya New York Knicks, parang mga ganun, idol eh. Pero ang angas, no? Ito one twenty-nine na lang from sixty-five Nike Air Wind Flow. Another solid na running shoes pa rin by Nike, idol, 'di ba? O one twenty-nine na lang, another colorway ng Windflow. Solid. O ito yung Jordan B Royal. O one thirty-nine na lang to, tol. O ay pinakita natin ka kanina, another colorway, pero ito mas maangas to para sa akin, no? 'Di ba? Ang ganda, no? Parang kamukha na siya ng J eleven eh. O Jordan Jumpman, meron din dito. Ang daming mahuhugot dito sa section na to, tol, oh. Ang lawak kasi niyan. Tapos di ka na mahirapan maghanap kasi by size na, naka-arrange na. Ito one twenty-nine na lang from two oh nine. Yung mga Jordan na yan, idol. Ayan, one twenty-nine. Ito pinakamababa, fifty-nine na lang from two ninety-five. Almost pa eighty percent off na yun, tol. Grabe naman yon. Grabe, di na natin maisa-isa yan sa dami. Ang lawak nitong Nike Factory Outlet Store na yan, tol, no? O meron pa akong nakita dito, triple black. New arrival pa yan, idol. A F one yun, ha? Yan, no? Sheesh, kung magagawi ka dito sa S G, punta mo to. Promise.
Uh, sikat na talaga Pilipinas, oh. Ayan. Jordan Tagalog, oh. Ayan. From thirty-nine, twenty-nine Sing dollars na lang.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Andito tayo ngayon sa Singapore, idol, oh. Jordan Pilipinas yan. Sheesh!